Magandang araw! Buntis ka ba, Bibi? Di ba dito nakatira amiga ko? O doon sa kabila?
Sa kabila po.
Kabila. Tumambay lang dito nung nakaraan. Bye-bye! Sobrang init. Napaypayan ko kayong lahat.
Apple Nieto!
Dito pala.
Panalo ka sa mga bata pa lang, oh. Ang dami na nila.
Tapos sa inyo din, sisi. I love you. Lovely!
I love you!
Alam ko, di
Love, love lang! Love, love lang!
Ikaw din, oh.
Siyempre, oy, baka ako lang.
Mga sis ko.
Yeah!
Alfonso. Diyan. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Thank you so much. Kayo na bahala. I love you. Thank you! Ingat kayo. Mga alaga ko, mga anak ko. Mga anak, ma'am. Ang dami mong anak, ma'am. Naulas na. Yan yung mga anak ko. Hi! Masunurin, di ba? Hi!
Bango, bango, bango.
Sisi.
Madam Apple.
Nahiya akong mag-kiss sa inyo ngayon at sobrang pawis ko. Ingat kayo, Bea! Dito muna kami. Halika na, mga anak! Saan na? Baka maano, baka maano, baka maano. Thank you po. Nahagar na. Oh. Ano, nag-iikot lang.
Thank you po.
Sama ko na.
Thank you po.
Thank you. Ingat kayo. Sama. Ayoko sana na kayo ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilin ka? Lumayo ka man ay maiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan pagkat ikaw ang tanging laman ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo!
Namimiss ko!
Ang halik mo!
Namimiss ko!
Pero hindi na
Si Apple Nieto at ang Yormes Choice.
Para may kilala ko dyan.
Ninang. Kiss daw, kiss. Ay!
Love you! Ano to? Halika na! Hello! Si Apple Nieto. Pasensya na.
Boto na ba kayo? Di pa naman kayo bumuboto eh. Kung kailan sunod?
Thank you, my kuya. Halika na.
Buboto na!
Thank you.
Ay, Santi.
Yes! Love you. Love you so much. Yeah.
Hello po, Apple.
Ata na.
Hello po.
Hi, Rosel! Si Rosel ba to? Rosel! Sandali.
Ano ba yan? Nagpaganyan-ganyan.
Ang pawis ko na eh.
Sa arbor daw ng ipit.
Denise, may libo na ako dyan. Mamaya palit. Di ba? Ang bilis. Bye, Mami! Bye-bye, pa. Makakasira pa akong pintuan. O, baka mahulog tayo! Ate! O, baka mahulog tayo, ha? Magsiswimming tayo doon.
Yay! Swimming kami!
Sabi, baka mahulog.
Apple ate! Apple ate! Apple ate!
Bye! Ay, Apple Zesto! Saan nakakabili niyan?
Tawakan niyo muna bago
Bye! Ah, baka mahulog. Una muna tayo.
Ano, natunon ako!
Ah, baka mahulog kayo. Ayan. Ah, ingat po!
Apple! Apple!
Hello! Asan yung patay? Ah. Ingat kayo, mare ko. <laughs> Nahagard na yung mare mo.
Haggard na. Maganda pa rin kahit haggard.
Parang ikaw lang.
Mansanas ng buhay namin.
Yes, umaapaw na apple. Mauna muna pala kami. Halika na.
Ay, nagrereklamo.
Aspi Toda.
Bakit sila ng parola?
Hindi, huwag sa magkareklamo. Anuhan natin yan.
Oh, yung mga parola tuda, dito ng ano, aspituda.
Oo.
Ma'am Apple, sabi po sa ano, masarap daw po yung Apple!
Champurado. Hello! Kaso baby, dito kayo. Dito kayo sa gilid, baka masagi kayo.
Pupulit na sa school, ma'am. Ay, ano? Rabbit! Hindi yan, ma'am.
Ganyan niya, pag nakita ang mga bata, parang ayaw na hiwalayan ng mga bata.
Pupuli yan. Puli yan, ma'am.
Ano ba yung sasabihin ko? Nakalimutan ko na.
Puli.
Oh.
Apple. Apple.
Ay, halika dito muna tayo. Lalabas ang kuliglig. Bango natin. Halika. Dito tayo. Ha?
Ma'am Apple. Ma'am Apple. Kahit di na po kayo mag-makeup, ang ganda niyo pa rin.
Ay, thank you so much. Nakakawala ng pagod. Oh, doon man na tayo para di tayo. Okay. Yeah.
Ma'am Apple! Grade 3 ba, Mahirap. Madaming sulat. Ma'am Apple!
Grade 3 ka na?
Ma'am Apple, ako po. Ma'am Apple! Madaming sulat namin, teacher.
Promise?
Ma'am Apple, punta po kayo sa May 10. Birthday ko po yun.
May 10?
Ma'am Apple, si, doon po sa Marcelo, di ba po may nawawalan?
Ay. Baby. Ayan.
Apple!
Apple! Apple! Apple! Apple! Po kayo sa May 10.
Ah, sige, sabihan mo ko ha. Pero kung hindi maka-attend si Ate Apple, sasabihan, ano ha, may iba akong gift sa'yo.
Apa.
Okay?
Apple! Apple!
Hello? Parang kanina lang nandun ka. Ang bilis. My baby! Alika, sis natin si baby.
Pupunta na po tayo doon.
Ay.
Kaya nga po masaya ako ipakilala sa inyo ang ating susunod na Congress dito po sa ating distrito, ang kapitbahay po ninyo, ang walang katalo-talo po, Congresswoman Apple Nieto!
Yeah. Saan yung mic?
Kanta na, kanta.
Yes, ako na. Ito na ako. Hello! Ang lakas pala masyado. Circle. Regine! Regine ba? O Sarah?
Angel Locsin.
Ay, Angel Locsin. Oh, naiba yun, be. Pero gusto ko yun. Pero pinakagusto ko si Ann Curtis. Ay, Joy Joy, halika dito. Joy Joy.
Hello guys! Ang ating neto.
Ah, dito na tayo.
Mahal rabbit yan ah! Mahal rabbit yan! Ay, mahal rabbit!
Mga kasunod.
Kaya, mahal rabbit! Mahal rabbit! Mahal rabbit yan, bawal! Ewan kay Mahal rabbit yan! Hello!
Okay, kapitbahay, I love you.
Apple Nieto! Apple Nieto!
Pogi! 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 Pogi!
Kiss lang, kiss, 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 ayaw, kiss na tayo. Halika.
Hawak ka sa damit ko, Ella. Huwag kang bibitaw dyan, ah.
Ganun tayo, ganun tayo.
Ito.
Magrarally muna kami, ha? Dito muna kami.
Aray, sakit. Humawak ka maigi. Ella, humawak ka, Ella. Huwag kang lalayo dyan. Huwag mo yan.
Ingat kayo, ha?
Ba't umina? Ah! Tumina!
Ay, yan ako. Oh.
Si Tala nawawala.
Mami ko yan, hindi ko yan.
Ikaw na yung late, ah.
Ganda niya, Apple!